Wow.
Tricycle ka tan.
Ay natagkilew.
Tricycle ka tan. So ngayong araw nga po ay susunduin natin yung bebe ko. Sinabi niya kasi napagod siya sa school at malamang gutom yon. Kaya ngayong araw guys, samahan niyo ako, sunduin natin yung bebe ko at i-date ko siya. Pagkatanggap ko nga ng kanyang message ay agad na akong nagpalit at dumiretso. Yan tuloy, nakalimutan natin yung helmet niya. At may naisip nga akong prank sa kanya habang bumabiyahe tayo guys. Sasabihin ko na nakalimutan ko yung helmet at huwag na siyang sumakay sa akin. So titignan nga natin kung anong magiging reaction ng bebe ko. Matagal-tagal na din kasi kami hindi kumakain sa labas. Kaya ngayon, naisipan natin kumain sa labas kasama yung bebe natin. Dahil nga pagod tayo, agtagibalay, kakain din tayo. Ako nga yung tinatawag nila dito na tigasin sa bahay, tiga-laba, tiga-saing, tiga-plantsa, tiga-lahat. Kayo, anong tawag nila sa'yo? <laughs> Sa mga nagtatanong pala kung taga saan kami talaga, hindi po kami taga Isabela, taga Gattaran po kami. Kasi may mga nagsasabing taga Isabela raw kami. At sa mga nagtatanong din kung ilang years na kami nagsasama, magsi six years na po kami at excited na kung maging seven years kami. <laughs> Kasi nga, pag seven years daw ay maghihiwalay na. <laughs> Siyempre, hindi mangyayari yon. Joke lang po. Sinasabi nga ng bebe natin na anakan ko na siya dahil nadugsol ko na daw yung madugdugsol niya. Eh hindi ko naman pa nadugsol yung agong niya. <laughs> O siya, tama na yung kwento dahil malapit na tayo sa school ng bebe natin. At sa mga hindi nakakaalam kung saang school siya nag-aaral, I C S U po siya. At ayun na nga, kitang-kita na natin yung bebe natin. Tara, lapitan na natin. Awang may helmet mo.
Pwede minala.
Pwede tatak. Nasaan ang dalam?
Bye-bye.
Awang helmet mo, tagkiliw.
Ay natagkilew.
Tricycle ka tan.
Ay natagkilew.
Tricycle ka tan. Tricycle ka. Ay mo?
Pagpasa, pagpasa na natin ka na dyan.
Kaya gidalain na.
Yeah.
Bye-bye kan. Kan?
Tagkilew? Ha? Tagkilew? Awag! Ini na.
At habang pauwi nga kami guys, no, may muntik pang nadisgrasya. Tignan nyo tong dalawang nakamotor na nasa unahan namin, yung walang helmet na dalawa. Tingin kasi ng tingin sa amin, kaya yun, muntik na siyang madisgrasya. Muntik niya nang mabangga yung tricycle na nasa unahan niya. Shoutout sa inyong dalawa guys, no, ingat, safe always. Oh, wag na kayo magtalo. Ako lang to, si John Lloyd Cruz. At sa mga kapwa riders natin dyan, ingat lagi mga paps. At sa oras nga dyan guys, no, sumanagin na yung bebe natin dahil gutom na gutom na siya at bumaba na kami dito. At dito ko na nga tinatapos tong video na to guys, no. Thank you so much sa panonood nyo. At shoutout sa inyo na nasa tricycle. Hello, hello. Okay guys, see you sa next vlog.